Mo nang ilang halaran ni mga engkanto, yan na ah, sa mga kahoy. They are fallen angels. They are preternatural beings. Mo nang ilang halaran, kay ngano man, ang paghalad mo na'y pagsimba sa panga preternatural beings. Ah, di ko mutuo na, Father. Day albularyo, suko nako. Day siya ganahan nako. Kay ba mo, kanus alang na matikdan o na-convince ang maong albularyo, dili sa akong talk. Nay na nag-react diri. Brad Kaloy, wala ko kuha ri Brad Kaloy. Ato i kuan. Nay na nag-react. <laughs> No. Normal ra na. Kay mga yawa hadlukan. Shh. Hoy. Hadlukan mo mo? Liwat mo siya yawa. Brad Kaloy, sa Brad Kaloy. Eh, dad, ah, Father, ato ila ipa-pray. Ato sa private room. Te, dadalang diri sa kilid te. Sa may oh. Isog ng tinanawan, no. <laughs> Uh, lubat-lubatan na na. <clears throat> Sa may lain? Napay lain? Napudas usa? Duha ka buok day? Ha? Pila ka buok? Hmm. Ibuwag lang sila ha. Ibuwag lang. Tulo ka buok? Ay lang, videohin ninyo ha. Maguba inyong cellphone. Ako lang videohin, di maguba inyong cellphone. <laughs> Ay lang ninyo videohin sila kay masuko na. Ang mga yawa, nagtago-tago ka rin. Yung videohan ninyo, masuko sila. Mingon ang yawa, videohin ko, mapriso ka. Agoy. <laughs> Masuko na mga yawa. Unya, ato lang dito sa kuan, ato lang sila ilain ha. Alsaha lang, bro. Alsaha lang ninyo. O, nagkanin ni sila? Ano ka? Ato dito. Ano sa nay private room sa ato dito no? Ato lang dito, Pats. Ay lang sila idungan tagsa-tagsa lang. Oh. Ubay-ubay din na. Asa Edison no? Ha? Ha? Ito, itong secret nga kwarto.
Ato dito, bro. Kana sa lang duha. O nya na. Ha? Ah, tulo ka buok. Ah, dito. Ah, kana sa lang tulo. Eh, inday. <clears throat> Okay, pang lingkod na mo. Ah, balik po sa lingkuranan. <clears throat> Ah. Hello, mic test. Nihinay lagi microphone. Hello? Nihinay lagi microphone. Bro, nihinay microphone lagi. Kusog to ganina. Hello, mic test. Ay, panlingkod na mo, mga marites. Amigo Mirasol. <coughs> Pwede kiri, kiri? Kusog re? Bro, pwede kiri ko gamiton? Ini? Hello, okay re. Kusog-kusog re. Ay, panglingkod na mo mga Mirasol. Mga marites. <laughs> Dito sa dito ko sa manggo sa tubig, dahil nitundog kalit. Poses di ay, nasuko nako. Nganong ni Amanas Darwin dinhe. Uli dito sa inyo ha. Dito sa manggo sa tubig, gidaan nila, nag-deliverance nila, ningon ang mga demonyo, nganong ni Amanas Darwin dinhe. They are my people. No? Nganong nakaingon ang yawa, daghan mo habaak. Shh, uy. Ah, honestly, normal ra na namo. Kay mga yawa inig abot sa team tungod kay doon namin knowledge unsaon pagpalayas nila, mo musipat na na ang uban maitom ang mata. Di nakatutok. Mahadlok na, mosinggit na. Kay ang yawa talawan. Basta doon na kay knowledge. Ganuman, knowledge is power. Unsa ang knowledge? Kusga. Nyagwa kay knowledge. Ah, kili-kili power ra jud ang naani mo. <laughs> Inigana nimo mga tumba. <laughs> O karong gabi una, among dugangan inyong knowledge. Ngano man, ang mga tatay, mga nanay, doon na sila'y authority to cast out the unclean spirit in their family circle. Nalipay mo ah. Yang saon man, i-add ninyo ang punto per punto staff nga page. Doon naman may Facebook. Doon na no. I- inyong mga apo, suwito pa ninyo. <laughs> Suguan na. I-add ninyo ang punto per punto page, ah, punto per punto staff. Punto per punto staff. Tuwa dito ang order sa deliverance. Unsaon ninyo pag-deliverance? Ang order jud.
Kay kitang tanan, basta gamiton nato ang prayer sa simbahan. Dili prayer ni Father Darwin, it is a Catholic prayer. Catholic Handbook of Deliverance Prayer. Nana akong i-post dito. Og makatabang na ninyo in case of emergency. Na karon before mo mag-deliverance, honestly, ang deliverance dili lang para sa giyawaan. Aliko na ko ha? Ang harassment sa demonyo dili lang sa giyawaan. Gidiscuss ni Mard Kaloy kanina, dunay duha ka klase ang harassment sa demonyo, ordinary atong sa wala mangumpisal ta kay harassment mas demonyo ang atong kaugalingong pagka makasasang. Okay? Unya, ang extraordinary attack, ang extraordinary mao tong infestation. Ang inyong balay doon na namoy kauban. Ngano mang dunay naligo sa C R, wa may tao sa C R. Kinsa man ang naligo diha, inig-abli nimo way tao. Inigsira nimo nagpatak-patak ang tubig. Kay infested ang balay. Nganong ma-infested ang balay? Di mo mga tanag ano? Posible dunay albularyo nagritual dito. Kay ang albularyo pari sa atong kaaway, sa preternatural beings. Kaya mo example. Katong albularyo nga nasuko nako, unya ang iyang asawa sigsubay man. Follow and subscribe atong YouTube channel Punto per Punto. Reverend Father Darwin Gitgano. I-subscribe ninyo kay daghan mong makatuunan, ma-empower mo, nya ma-amaze mo nganuman duna ay ko'y gahom. Diin gikan, gikan sa sakramento ni Kristo. Kinahanglan ang atong gahom gikan sa sakra. Nabunyagan mo wa? Psst, nabunyagan mo? Check. Nabunyagan mo? Check. Nakumpirmahan mo? Ah, check. <clears throat> Grabe gahom. Unya nangumpisal mo. No, ang uban wa wa jud maningog. <clears throat> Kay day lulo nangumpisal, ni nobenta anyos. Pader, mangumpisal ko pader. Ingon pong pare, nya pila na mga katuig way kumpisal oh. Tagna ah, pader. <clears throat> Ah, lima ka katuig lo way kumpisal? Pader, first communion pa ko, pader, nakakumpisal. Lawig pa, pader. Unsay lawig? Dugangi pa, pader. Kay nobenta anyos na ko, pader. Taod-taod na jud wa ka kumpisal. twenty ka tuig, lolo. Lawig pa jud. Taod-taod na jud, pader. Nga wa ko'y kumpisal-kumpisal, pader. treinta ka tuig. Lawig pa jud. <laughs> singkwenta ka tuig, lawig pa jud, Father. setenta y singko ka tuig, Father, pundo. Pundo, Father. setenta y singko na ko katuig, way kumpisal-kumpisal, Father. Nya, Father, malangit pa ka ko ini, Father. Ni baos pong pare. Yung pong pare, lawig pa noy. Lawig pa lo, lawig pa. Unsay lawig? Unahan. Ah, mapurgatorio ko ani, Father. Lawig pa jud. So ano man jud lain, Father? Unsay pagtuo nimo, Father, maimpyerno ko? Ningon ang pare, pundo. Muna'y may tabo nato kung di ta mo duol sa sakramento ni Kristo. Daghan kaayong maayo sa Sacrament of Confession. Muna dito sa office from Thursday to Sunday. Alauna, ngadto na na sa hapon magpakumpisal ko. Daghan kay mga kumpisal. Unya daghan kaayong giayo sa Ginoo. Panahon ni Padre Pio, taas ang iyang oras sa pagpakumpisal. Kung tanawa, daghan kay mga milagro. Kung kaming mga pari, mao ang una nga maka-appreciate sa sakramento. Ang gahom nga nasa pari, supernatural power. Ngano man, ang nagtukod sa sacrament, instituted by Jesus Christ. Grabe, no? Unang duol mong Father Mike, Papa Mike, si Father Michael, kay siya ray makahatag sa sakramento. O kanang gahom nga naa sa pari, supernatural grace, supernatural gift, supernatural power. Among albularyo nga nasuko nako ang iyang asawa tigsunod nato sa punto por punto. Sharean siya sa mga reels ang iyang bana nga di madutlag bala. Shh. Uy. Ang iyang bana di madutlag bala. Di madutlag sundang. Di madutlan og kutsilyo. Power. Ang pangutana, di ina gikan ang pawira. Gikan sa preternatural beings. Mo nandun na sila'y orasyon. Yam, yam, yam. Yam, yam. Yam, yam. Mismo sila wa kasabot. Naay Linatin, naay Bisaya, na sakon. Og doon na sila mga lana, ilang pamutang dinhi, doon ay mga panyo, di sila madutlag pala. Og ang mao nga albularyo, tambalan pod, inang kung dunay manghasi diha, iyan ang hagiton. Mukalit og sa isog siya. Og wa na siya gikahadlukan nga tao.
Nya grabe ang iyang kapungot. Grabe ang iyang kasuko. Kung dunay mag-wild diha, iyan ang atubangon. Iyang inon, sam ka, isog ka? Nako ipisi diri. Ihigot sa imong hawak. Ako pong ihigot diri pikas. Tag sa tagsundang, dinunggamay ta, way dinaganay, way daganay. Sukol ka. Di man siya madutlag bala. Ipakita ko silang page. Sos, hait kay sundang muuntol ra. Ug mauna siyang bagitang tambalan didto sa Tagbilaran. Hibaw mo, wa siya ma-convince sa akong talk. Dili siya convince sa atong talk. Nga i- ang iyang gahom gikan sa preternatural beings, gikan sa mga demonyo. Di siya motuo ana. Pero ang iyang asawa nagda og holy and exorcise oil nga atong gi-bless. Paminaw mo. Gihaplas sa likod sa iyang asbana. Ningon ba na, aray ka init! Nawa siya siyang kaugalingon. Og mingon ang mga demonyo sud siyang lawas. Gipainuman nilag holy and exorcise oil kanang inyong oil karon. Perti bang ininta? Init! Naguba yang dagway. Og mingon ang mga yawa sud siyang lawas. Please, never bring me to Darwin. Never. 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 <laughs> Ingon ang iyang mga anak, nag-in English naman si Papa. Di man guni mag-in English. Di naman to iyang Papa. Gipakita siya sa video sa iyang mga anak. Pagpakita sa video sa iyang mga anak, didto siya nanguros. Tinuod ang giisulti ni Father Darwin. Panturang init kay kong o. Gamay ragpikil. Lupad ng mga plato. Isog kay ko. Kina isugan, init kay iyang buot. Mao to'y nahitabo sa iya. Unya, ingon siya nga, ingon siya siya nga asawa, mangadto tang Father Darwin, adto ta sa office nila. Kay ako nang isurrender akong mga amulets, mga habak. Nagatubang siya sa altar, tuwa didtong iyang altar, tanan niyang mga amulets, mga anting-anting, iyan ang gikuha. Paggakos niya, kay iya nang isurrender. Iyan ang kwaon unta. Kay bawo mo, na-collapse siya. Nawad-an siya kusog, nawad-an siya panimuot. Wanang gida siya sa iyang pamilya, family, ngadto sa office, gisakay og sakyanan, samtang nagsakay sa sakyanan, nagsigsukag tubig. Wah! Wah! Mao to'y sign nga nang gawas. Kinahadlok ng yawa, kay dad-on na siya ngadto sa Office of Exorcism and Deliverance.
Ingon siya nako, Father, gamay ra giinom na kong tubig. Pero ang tubig nga akong gisuka, Father, lapas sa balde. Mapuno ang balde. Ingon mao na to, nanggawas na sila. Kung kinahanglan mangumpisal ka. Pag deliverance na to, uban sa tong team, nakuyapan na pud siya. No? Kanya kaluoy sa Ginoo, naulian na siya karon, og ang dakong milagro mga kaigsunan mao ni, yan ay tabo siya kinabuhi. Father, peaceful na ang akong huna-huna. Peaceful na ang akong kasing-kasing. Peaceful na ang akong family. Nagrosaryo na mi, Father, nagsimba na mi kada Domingo. Ug labaw sa tanan, Father, dili na init ang akong ulo. Mapausanon ako, Father. Dili na ko musingka. Nausab ang akong karakter. Ug mao na'y pinakadako nga milagro. Amen. Wa na pud siya mapaso sa holy and exorcise oil. Father, di na ko mapaso. <laughs> Kay imo namang gi-renounce ang tanan nimong occult paraphernalia. Amen? Atong pakpakan ang Ginoo. Mao na.